Welcome to andey12 chanel.
Harvest, laga ng mais.
Hello, good morning Saudi Arabia. Ang malaki na aking mais, pwede na siya harvestin. Dami na siyang buo na siya. Kaso yung iba maliliit pa, kaya na may sumisibol na pangatlo. <coughs> Harvestin na siya. Ito na, patuyo na siya. Doon. Natin mamaya kung mapag-harvest tayo, mga tanghali. Ayun. Diba? Sarap siguro ito nilaga. Kunti lang, kunting portion lang kasi mais ko dito. Mga ilang puno lang siya. Teka, ganyan lang, kali. Yan lang, ang porsyon ng mais. Ngayon, pagkatapos kong harvestin to, itong lugar na to, itong may kalabasa na hindi naman lumaki, kukunin ko na yan, hukayin ko ulit yan. Dito ko magtatanim ng panibagong mais hanggang dito lang. <clears throat> Pwede ko rin buuin to. Ito, itong, halimbawa, ito, kalahating to, maisan to. Hanggang doon sa dulo na yan. Di, pag tumubo siya, maganda siya tingnan, dito lang yung mais niya. Sa kabilang side na to, yung Banggaya magtatanim dito. Nagtanim siya dito ng ampalaya. Dito sa lugar na to, nagtanim siya ng ampalaya. Hindi ko na magtanim dyan. Sa gilid na yan. Ayan guys. Ito lang yung ating tanim na bagong harvestin mais. <clears throat> Mga ilang puno lang siguro siya. 2, 4, 6, 8, 10. Mga 30 puno lang siya. Ay times 2. Pwede pang mabuhay yung iba. Pag inarbis ko yung itaas, meron pa yung sa pangalawa, pwede pa mabuhay yun. Huwag lang muna agad bubunutin hanggat di pa ubos lahat. Hindi pa malaki yung iba. Ito na, pumangit dito. Hindi, payat ang lupa.
Tapos ito naman yung sakong ko. Kahapon din namigay tayo ng malunggay sa kababayan natin. Sa aming pinagtatrabahuhan. Ayan, guys. Lalaki ng malunggay ko kaso yan, yung paltak-paltak yan. May pitak na siya. Para siyang napisti kung saktong. Oh, ayan, may kumuha na naman dito. Hindi tubo. Tubo or mais? Ah, hinawanan niya siguro yung ilalim, oh. Hinawanan niya yung ilalim. Hindi ko alam kung nakuhaan na naman ako ng isa nitong kasama ko na yun. Kasi matagal niya pinag-iinitan eh. Ayun na naman, oh. Binuksan na naman niya to. Eh, sabi niya, kukuha na raw. Sabi ko, one time lang harvestin, huwag ka kukuha ng kuwan. Ayun. Yung kasama kong Banggali. Atat na atat ng kumuha ng mais. <clears throat> Ito yung aking saging. May suwi na naman. Ayun, dalawa na yung suwi. Ay, tatlo. Ito pa isang maliit na suwi, oh. Tapos ito isang malaki. Ba, apat na pala. Apat na suwi. Tapos ito yung papaya. Na hindi ko pa alam kung lalaki o babae. Kasi yan, may bulaklak siya. So sabi ng kasama ko, yung bulaklak na yan, pwede pa maging bunga yan. Pagdating, kasi bulaklak, kasi bubuka, saka nandun yung bunga sa loob. Ay, sobrang dami. Kaya hinayaan ko lang siya. Maliit lang guys yung papaya na yan, oh. Parang hanggang dibdib ko lang, hanggang bewang ko lang. Tapos yan, mamaya tanghali, harvest ulit tayo ng kaunting malunggay. Ayan. Pamimigay lang natin kasi nga, nakukuha na eh, natutuyo na. Kaya bihira na magluto ng malunggay. Kaya, bigyan natin sa may gusto. Kaya malalaki na malunggay na. Pwede natin siyang harvestin. Tapos yung mangga. Ayun yung mangga, oh, natuyo na sa taas. Pag kinuha ko naman siya, ayun oh, tuyo na siya, laglag na. Oh. Hinog sa puno. Ayun. Ah. Nalagay ko lang ulit dito para kain nung isang kasama ko. Ayan, may dalawa na. Kakuha ko ng laglag kanina, tapos to. Ang dalawang mangga na. Ito naman ko na to, itong umangat na to. Kwanto, patubo na to eh. Ayan. Ayan, gumaganda sa taas niya. Pinagapang ko dito sa malunggay natin. Sana mamunga siya. Sa puno. Para pa rin siya nasa taas. Sa taas. Yan lang yung update sa ating taniman dito na alam ko, pagdating nyo makita. Pero ito lang ating tangan. Dito sa sabi. Sa kabilang garden ay, ayun. Nakuha na. Naubos na yung mangga sa kabila. Paisa-isa na lang yung bunga. Isa pa.
Dalawa. Mga yung tubo lang natin. Siguro kumukulo yung panggali dito. Yung tubo. Kasi kulang sa tubig yung tubo na to. Dapat talaga nakukuha na didiligan siya. Ito yung banggali ko kasama. Oh! Ayan, may lovebird. Lovebird. Ayan. Lovebird pa siya iba. Kulay dilaw lang siya. Ayan, umalis na. Ayan, lumabas na yung banggali. Ayan. Okay, yan lang update sa ating taniman. Pag maaga ako nakauwi mamaya, harvestin ko na yung mais. Mag-harvest tayo ng mais mamaya. Okay, lalabas na tayo sa ating garden. Okay guys, this is andey12 chanel. Ang inyong kaibigan dito sa Saudi Arabia. Update ko lang ulit kayo mamaya pagka mag-harvest na tayo ng ating mais. Babu! Okay guys, nag-harvest na tayo ng mais. Ayan. Pinipili lang natin yung malalaki. Yung kumpleto na siya. Andito na yung harvest natin. Ayan, marami na rin. Ayan. Kaka-harvest na tayo. Ayan. Yan ang nakuha nating mais. Marami rin guys. Kinuha na natin basta po kumpleto na siya. Yung iba, kuwan pa, bubot. Pero kagaya ito, tuyong-tuyo na, hinog na hinog na. Galing na, oh. Set ko na, set ko na. Hindi natin alam kung masarap tong ilaga. Ayan, mga mais natin ngayon. Yan lang ang harvest natin. May natira pa sa puno. Yung maliliit ito, pwede na rin to. Ayan. Ayan yung banggali kong kasama, kumuha na. Bubot pa yung isa nakuha niya. Ayan. Tingnan pa natin, baka meron pang pwede. Na pwede na tanggalin. Yung hindi nalalaki ba? Ito, pwede na to. Ayan. Maliliit pa siya. Maliliit lang siyang tingnan, pero kompleto na yung kanyang buto. Ito, pwede na rin to.
Ayan guys. Mga nakuha nating mais. Ayan. Ayan. Check is still have center. No. Everything removed.
No,
This one.
no, this one.
Mamumunga pa siya. Kasi meron pa siya maliliit na bubot dito. Ito pa, maliliit na ito. Iwanan ko lang siya. Ayan. Ayan, harvest na natin. Kunti na lang natira. Ito ang harvest nating mais. Ayan. Kukuha lang ako ng 5 piraso para sa barracks. Tapos lahat. Bigyan na natin yung mga boss. Para hindi maganap. This one, give to Malik this one. Ayan, binabalatan niya. Sige, but pull open.
Open.
Ayan guys, tingnan nyo. Ang ganda ng mais ko.
Good corn this.
Oh, good, good sweet corn.
Good sweet.
Oh, very good. Ayan. Di po ba? Buong buo. Ang ganda niya.
Full coming.
Full coming. Ang balak niya yata iihaw. Yung kuan, aapoyin. Ito na itong isa. Welcome. Ito balak ko naman ilaga to. Kukuha ko ng para sa tropa ron sa kampo. Tapos, yeah, we give naman except 2 pieces.
This one give to Malik sir.
Shahid 2 pieces like this.
Pieces.
Bibigyan natin sila pa unti-unti.
Open, open.
Yeah, check open ba din yung give, no? Okay, yan po guys yung na-harvest natin. Tapos may natira pa tayo doon. <clears throat> Hayaan lang natin, diligan pa rin natin para lumaki pa yung... Ito yung sasabi ko, ito yung mga sa baba. Yung pangalawa.
Okay, this one.
May pag-asa pa siya ito. Pagka talagang walang-wala na, harvest natin para makapagtanim tayo ng panibago. Okay, good luck po. Ayan. Ito yung mga nakuha namin. Balak ko ilaga, maglaga ng 5 piraso. Kasi nakakamiss din ang nilagang mais. Meron pa tayo natira dyan, mga isang buwan, 2 buwan pa, bago natin ma-harvest yung natitirang yan. Tapos diretso na siya. Okay, bye-bye po.
1, 2.
This is andey12 Channel, ang inyong kaibigan dito sa Saudi Arabia. Kasama ko ang Bengali kong kasama. Ayan. Kasama ko dito pagtatanim. Nagtanim na siya rin ng kuwan. Ilang puno. You planting already?
Yes.
Okay. Inshallah, this one come. 1 week, this one come.
1 week come.
Okay. Ayan po. Okay, bye-bye po. Ayan po ulit yung mga mais namin nakuha. Ayan o.
Three pieces.
Dapat, Shahid.
Two pieces.
Malik.
Okay.
Okay. Ngayon, ito ay isolate. This one our bring our akil. This one I give to my room.
Okay.
Okay, bye-bye.
You take two this one, huh?
This is my room. Ang ating nilaga. 5 piraso lang.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.